Kaloka-like.
Skusta Clee!
<laughs> Musta naman ang buhay-buhay natin?
Okay naman.
Okay naman kami.
Buti naman, no?
Okay kami, Skusta.
Skusta, di ba yung tunay mong pangalan? Daryl ba?
Daryl Bora Ruiz.
Ba't ka galit sa akin?
Hindi naman ako, ganito lang talaga tayo, syempre.
Ganyan lang talaga.
Diba?
Yes, yung angas eh.
Ganun tayo.
Kaya nga gumagano din.
Angas. Clizzy boy to, no? Clizzy boy to.
Ba't gumaganon din?
Accent na yan, kasama na sa pangangatawan yan. Di ba? Tama ba?
Oh.
Ah, kasama sa... Dapat ko kasama sa pangangatawan, ganun, tapos ganun.
Sige, sige.
Para balanse, no?
Yo.
Isa pa, isa pa.
Aha! Yeah!
Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka.
Ganun lang. Basic, basic, di ba?
Basic.
Tama naman.
Ito, may tanong lang ako sa iyo.
So, ano ba yan? Ano ba yan?
Yung tattoo ba talaga, kinuha mo rin, pinaano mo rin talaga ba?
Ginaya.
Pareho
Sinakto?
Hindi. Skusta Clee nga, di ba?
Oo nga naman, bakit tinatanong mo yun?
Tinatanong
Ka pa?
Ano ka ba naman?
Huwag ka malito.
Ganun yun.
Nakaka-offend.
Ha?
Ano ka?
Ako yun eh. Ako yun eh.
Siya yun Daryl nga eh.
Ako yun eh.
Daryl, siya nga pala mismo yun. Oo.
Napapanood kita sa mga live mo eh.
Sa mga IG lang, sa mga IG.
IG live,
Yun ang hilig ko mag-live sa IG. Sa IG lang talaga ako mahilig mag-live.
Bakit sa IG lang?
Madami ka bang followers?
Sa Facebook.
Siyempre naman.
O, ilan ang followers mo?
Nasa million, million followers na rin naman sa IG. Di ba?
Oh.
Alam nila yan. Alam nila, naka-follow yung mga yan.
Alam nila.
Naka-follow ako.
Oh, di ba? Naka-follow rin naman
Ba't nga sa IG lang? Ba't di sa Facebook? Hindi ka
Sa Facebook, bihira lang tayo mag-live.
Oh.
Alam din nila yan. Dahil ang ina-upload lang sa Facebook, mga promotion natin. Oy, abangan nyo Canada natin. Canada Tour. Canada Tour, ha?
Kailan ang tour mo sa Canada?
Bukas na babiyahe na kami bukas.
Taga doon si Daryl.
Oo, kakagaling ko lang doon.
Sayang, di pa kayo nagsabay oh.
Kaya nga, si Skusta. Ano pa yung mga pinagkakaabalahan mo bukod sa tour mo?
Bukod sa tour, eh, gumagawa lang naman ako ng music sa studio. Focus sa mga gigs at event na pinupuntahan namin. Then abangan nyo pala yung bagong ilalabas namin na kanta ni Saloki.
Dami, no? Daming Sa Loki.
Saloki.
So yun yung mga pinagkakaabalahan mo.
Yes. So yun,
ano naman yung hindi mo pinagkakaabalahan?
Yeah, maganda yan. Gusto kong topic yan.
Iba na yan. Iba na yan. Ibang usapan na yan. Oh, kalma.
Oh.
Kuya Ogie, kalma.
Pero ikaw ba, Skusta, pag gumagawa ka naman ng mga awitin, sino ba yung inspirasyon mo?
Siyempre, ang inspirasyon ko sa paggawa ng kanta ko ay anak ko, siyempre. Alam na ng karamihan yan. Alam na karamihan yan.
Alam ba nila? Gusto mo sila na kausapin namin? Alam pala nila lahat eh.
Alam naman talaga nila. Alam niyo ba, guys?
Oo.
Alam niyo ba?
Yung kanta mo For Your
Alam nila eh.
Okay.
Baby, nasa playlist ko yun.
Yes, lagi, lagi.
Maganda yung
Yun ang kanta na yun. Lagi.
Pwede ba pa-sample nung lagi?
Di ka nakakasawang tingnan.
Oh, galing.
Pagmasdan ang iyong mga mata.
Alam nila eh, oh. Alam nila eh.
Siyempre, alam nila yun eh.
Sabay, sabay, sabay.
Alam nila, oh.
Susundan
Oy.
sa mga
Hindi na nasundan. Hindi na nasundan.
Alam nila eh. Alam mo ba?
Syempre.
Alam mo ba?
Meron ng million views niya sa YouTube.
Oo naman.
Alam na nila.
Siyempre.
Sobrang laki talaga yan, no?
Baka hitmaker to, baka hitmaker to, di ba?
Ganun talaga pag Skusta.
Oo.
Hitmaker.
Parang ngayon ka lang nakakita ng ano, yung talagang lumevel sa kayabangan mo, Kuya Ogie. Joke lang!
Oy, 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 hindi ganun na. Sa camera lang yun. Baka tinototoo nyo naman, sa camera lang yun.
Wag naman real to.
Sa camera lang ba yun? Teka alam nyo ba yun?
Camera lang Camera lang yun.
Yeah.
Camera lang.
Hindi, hindi yan kayabangan.
Camera lang diba?
Confidence. Siyempre, madami kayong ginagawang magaling.
Camera lang yun.
Swag.
Kumbaga kasi ito, ano niya to eh, ito yung gamay na gamay niya to ang ginagawa niya eh, di ba?
At dito tayo sa ano na to eh, buhay na to eh.
Oo.
Kanain mo na, bago pa kanain ng iba.
Tama.
Tama.
Alam niyo ba yun?
Alam niyo yan.
Alam nila yun.
Alam nila yun. Oo, iniisip nyo ha.
Hindi naman sila chismoso, chismosa.
Hindi.
Walang marites dito.
Hindi kasi sinasabi ni Skusta kasi yung buhay niya kasi eh nakabukas. Kaya na alam ng mga tao
Yes, sa lahat,
Kasi nga, alam nila.
yung mga nangyari. Kaya nga.
Alam nila.
Eh.
Correct, correct. Ano naman hindi namin alam na baka gusto mo i-share sa amin?
Yun, yun.
Ang di nyo alam, yung kabaitan ko.
Ah!
Gaano kabait si Skusta?
Kung gaano ako kabait, bahala na kayo, alamin nyo na lang.
Oh, alamin.
Alamin niyo.
Kasi, bakit? Bakit?
Bakit?
Bakit?
Mali ko lang naman nakikita nyo eh. Tama ba?
Ah, may mga binabati ko sa'yo. Ganun ba gusto mo sabihin?
Pero wala tayong, dead man lang tayo sa mga ganyang tao. Focus tayo sa ano natin, sa goal natin, music industry.
Music.
Tama.
Focus lang tayo dyan.
Hanga-hanga kay Skusta Clee.
Focus sa goal.
Correct.
Sino ba sa mga kontemporaryo mo, sa tingin mo, katapat mo? O yan.
Yung mga kasabay niya.
Oh, mga yung...
Flow G. Yan, syempre kagrupo ko, shoutout sa Ex Battalion.
Flow G.
Yun, yan.
Shoutout sa inyo.
Si Boy Pickup ba? Kasabayan mo?
Ayan!
Yeah, ayan, legendary yan.
Ba yun?
Boy Pickup.
Legendary ba yun?
Maangas ba yun? Maangas ba yun si Boy Pick Up?
Sobra, sobra.
Showdown. Gusto niyo ng showdown, madlang people?
Pwede ba pakita mo kami?
Ay, nandito ba? Nandito ba siya?
Bigyan natin. Pakitaan natin.
Ay, nandito na pala.
Boy Pick Up. Bigyan mo naman kami ng pick up line dyan, Boy Pick Up. Pakita mo si Skusta.
Pakita mo.
Ano? Alam nyo ba? Alam nyo?
Ano?
Di ba?
O, Ano? Ano, Skusta?
Skusta ka ba?
Bakit?
Kasi nakakita ako ng sahig. Pagkatapos aking nilinis. Pagkatapos aking hinigaan. Tapos umikot lang. Ng ganyan. Tapos tinulak ko ang aking kamay. Pagkatapos ako'y tumayo.
Tumayo.
Hindi ko na alam ang gagawin. Basta ikaw ay, alam niyo na yun.